Okay mga team, Team Danho Zee Auto Repair Shop yan. Meron lang ako i-share sa inyo about dito sa aking Nissan Almera. Ito baka sakaling maano nyo, ma-experience nyo about sa ating fan motor. Kasi yung time na nasira yung fan motor ko, nagtry ako ng replacement na fan motor. Ang problema ko, nawala yung high speed niya na malakas. Kasi yung low speed saka high speed, nawala yung high speed na malakas. Kaya ang nangyayari dito sa aking Nissan Almera, medyo hilaw talaga yung lamig ng aircon natin. Kumbaga hilaw. Kaya wala akong choice. Nagtry ako ng, papakita ko rin sa inyo yung replacement brand na ginamit natin, na ang high speed niya napakahina. Same lang, parang halos malakas lang ng konti dun sa low speed yung ugong ng ating fan motor. Bali guys, mga ka-team, syempre naranasan ng aking Nissan Almera yung pagpalit ko ng fan motor. Nagpalit ako ng fan motor kasi nasira yung fan motor ko. Baka anong nangyari, hindi na umikot, na nag-indicator tayo ng overheat, pero syempre naagapan naman natin kaya hindi na umabot sa top overhaul o magbubukas sa makina. Nakapagpalit tayo dahil walang choice. Kumuha ako ng replacement. Ayan, isasuggest ko lang yung ginamit kong replacement sa inyo. Pero ang high speed niya napakahina. Kaya napakahina rin ng aircon ko mga ka-team. Dahil halos yung low speed niya sa high speed, kapiraso lang yung pagkakaiba. Kaya medyo hilaw ang ating aircon. Eto mga ka-team, ito yung ginamit kong replacement. Ito yung ginamit kong replacement, pero same lang rin siya ng sakit ng Nissan Almera 1.5. Ayan. Anong nangyari dito mga ka-team, okay naman siya nagagamit. Kaya lang nga ho mga ka-team, napakahina ng high speed niya, kaya hilaw rin ang ating aircon. Tanghaling tapat, mararamdaman mo kahit number 2, ramdam mo pag number 2, pero kailangan mo pa pag puno kayo na number 3 mo. Ayun na nangyari. Kaya suggest ko sa inyo, bumili kayo ng magandang replacement. Kahit anong replacement siguro, wag lang dito sa replacement na to. Ito yung gamit nating replacement. Tingin ko, baka parehas lang na sakit. Pero pang Nissan Almera rin, pero mahina yung high speed niya, eh, no? Nissan Almera, pero mahina yung high speed niya mga ka-team. Kaya hindi ko sinasuggest sa inyo. Pero ito, nako, nagsabi ako ng brand. Kumbaga, hindi ko sasabihin yung pangalan, pero tignan nyo na lang yung brand. Ayan. Yung high speed niyan, walang high speed yan, mahina lang. Kaya ang ginawa ko, meron akong tropa na Na meron siyang fan motor galing sa Katay. Sabi, tinanong ko siya sa tropa ko, sabi ko baka meron kang fan motor galing sa Katay. Meron daw, testing ko muna daw kung okay pa, pero chinek ko naman, okay naman yan, nakakabit na yan. Kaya ang ganda na ng high speed ng sasakyan, talagang aircon natin eh hindi nahihilaw. Ito ang dahilan. Pero okay naman siya, hindi naman siya nag-overheat. Yun nga lang, walang high speed. May high speed siya pero mahina. Kaya hanap kayo ibang replacement siguro, ibang brand. Pero nakatry ako ng brand na Circuit. Nag-high speed siya, maganda rin yung high speed niya. Parang nakapagpalit ako niyan dati. Iwasan nyo lang kahit anong brand, wag lang to. Wag lang tong gantong brand ha. Syempre, gusto ko i-share sa inyo bilang mekaniko, bilang owner rin ng Nissan Almera, eh kailangan nyo malaman. Baka mamaya, nagpalit kayo ng same brand nito, tapos nahihilaw yung aircon nyo, bakit walang high speed? Eh, baka same lang na binilan natin ng brand, eh, kaya walang high speed. Sa tanghali talaga eh, number 2, tapos or number 3 na. Pag puno kayo, hindi makabuild ng lamig. Ito yun. Ngayon, nagpalit ako ng original galing sa tropa, surplus, galing sa Katay. Ayun, ang ganda na ng high speed natin. Talagang ang lakas ng high speed natin. Ayun ang ginawa ko, binalik ko yung sa tropa, yung binili ko yung sa tropa. Siyempre, tropa, mababa lang yung bili ko. Kung magtatanong kayo, hindi ko lang alam kung magkano yung range niya, pero siyempre, tropa ko yung may katay, nabili ko lang siya ng halos tropang presyo 1.5. Pero na-testing ko naman dito sa akin Nissan Almera, okay naman siya. Ang lakas ng high speed, napakaganda. Kaya ang aircon natin pag tanghali, number 1 lang, pwede na. Okay mga ka-team, maraming maraming salamat mga ka-team. Siyempre, na-experience natin yan. Eh, kailangan i-share natin sa mga ka-team natin ng mga naka-Almera. O kahit sa Livina rin, pagka ganyan, eh, try nyo muna kung may high speed o walang, o mahina yung high speed. Kasi nakaka-stress talaga, lalo ngayon sa init ng panahon, tas wala kang high speed, mahina ang high speed mo, eh ang hirap makabuild ng lamig ng ano, mahirap makabuild ng lamig ng aircon. Okay mga ka-team, Team Danho Zee Auto Repair Shop, handa magbigay ng DIY tips. Kung meron kayong suggest, kung meron kayong gustong matutunan, comment lang kayo dyan sa baba. Baka pwede natin gawa ng video. Gagawin natin dito sa aking Nissan Almera. Ayan, to sa ating Nissan Almera, gagawin natin para may share natin yung video na gusto nyong malaman. Ayun, yung iba dito about sa Almera, may mga nag-comment sa akin, ayun, ginawa ko, inano ko na lang, ginawan ko ng content para kung sakaling gusto nilang gumawa, mag-DIY, eh, para alam nyo rin, no? Ayun nga pala, maraming salamat pala sa lahat na nag-subscribe sa aming YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat to sa nanonood. Ayun, puntahan nyo lang ako sa FB ko, Dan Jose. Dan Jose, DANHOZE, ZEE. PM lang kayo kung gusto nyo, i-follow nyo na rin ako sa Facebook. Pero ang upload ko lang ho lagi ng mga tutorial, lagi lang po sa ating YouTube channel lang. Bihira po ako mag-upload sa YouTube natin. Talaga more in ano po tayo, YouTube talaga. Kaya kung gusto nyo mag-visit, ayun, bisita nyo lang po yung aming YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. At masaya ako na dumadami ang mga nagsusubscribe at nanonood sa aming YouTube channel. Gagawa pa tayo ng mga content, kaya lang di ako masyado nakakagawa at gawa ng puno kami nakaraan. Bago mag Holy Week, kailangan matapos yung mga unit, kaya hindi ako nakapag-content. Okay, thank you, thank you. Maraming salamat. Ito, sana tandaan nyo to. Baka may stress kayo pagka mahina ang high speed nyo. Fan motor lang po. Ano po? Okay, maraming salamat. Team Danho Zee Auto Repair Shop, handa magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye.